Good morning mga kamisis! Ngayong araw, ang gagawin nating content ay gugupitan natin si Mister. Siyempre, ng buhok, no? Oo, ng buhok. Pag-eeksperimentahan natin yung buhok ni Mister. Nang magamit ko naman yung talent ko sa paggugupit. Kasi nung high school, may vocational course kami. Merong cosmetology, may electricity, may automotive, may pools, kung ano-ano pa, madami, mamili ka doon. Kaya ang napili ko ay cosmetology. Ang cosmetology ay sa paggugupit, sa pag-rebond, sa pagkukulot. Kaya ngayon, i-apply natin kay Mister ang natutunan ko nung high school. Dahil hindi nga to prank, tatanungin natin si Mister kung gusto niya bang gupitan ko siya. Kasi napakahaba na ng buhok niya, mukha na siyang sanggano. <laughs> Ay, Mister, may sasabihin ako sa'yo.
Ano?
Gusto mo, gupitan kita.
Bakit?
Eh kasi, pangit na buhok mo, mukha ka na sanggano.
Hindi ka naman marunong maggupit.
Marunong ako. Ano ba gusto mo gupit? Faded. Semi-kalbo. <laughs> Kalbo.
Semi kalbo.
<laughs> Tsaka pompadour. Madami akong alam.
Di mo nga alam yung spell pompadour.
Door, door. <laughs> Door na lang. Ano? Ayaw mo ha? Ang galing-galing ko yung nag-aaral pa ako ng cosmetology eh. Yung iba nga di nag-aaral nun eh.
Baka pumangit.
Tanga, maporma. Kagaling-galing ko magupit eh.
Pero gagamitin mo razor.
Ano?
May razor ka ba?
Eh di, oo.
Kanino?
Eh di, hiram tayo. <laughs> Hiram tayo ng razor. Razor para ano, mabilis. Ha?
Ay, si Papa merong razor.
Kaya nga, hiramin nga natin.
Baka pumangit buhok ko.
Hindi nga, maporma nga ako magupit. Magtatayo na nga ako ng ano, barbershop. <laughs>
Okay. Sige, mamaya.
Mamaya ha, gupitan kita ha. Okay na, papayag na natin si Mister. Kaso gusto niya gilid lang. Kasi baka daw pumangit yung buhok niya, wala siyang tiwala sa akin. Ngayon, pupunta na tayo sa ating, ano, sa ating location kung saan natin gugupitan si Mister. Okay? Let's go!
Na, mister. Ganda.
Yan ang montage.
Wait lang. Isisiw eh. Isisiw kasi.
Okay na?
Ating yawat. <laughs>
Tingin.
Okay, tapos na akong gupitan ni misis.
Galing ka na.
Tindi maggupit. Saan ka ba natuto maggupit, Bloom?
Cosmetology ako nung high school.
Ano ba yung cosmetology? Parlorista ba yun?
Oo. Parlorista. Di mariban kita.
Napatindi na. Timor reband eh, ang ikli nga ng buhok.
<laughs> Di makulot kita.
Kaya kailangan pag may wife kayo, marunong maggupit. Na ako na maggupit sa'yo.
Ayoko nga.
Suraw.
Kapag wait na agad nakaiksi.
Oh, ito.
<laughs>